Nasa veranda ng kanilang bahay si Alvin at nagpapahangin. Walang ano-ano'y sumulpot sa kanyang likuran ng ama. May problema ka ba, Alvin? Wala ito, Papa. Napagod lang siguro ako sa pag-aasikaso ng mga negosyo natin nitong mga nakaraang araw. Malapit ang loob ni Alvin sa mga magulang, higit sa kanyang papa. Mula pagkabata hanggang sa Amerika, na nakadestino ang mga ito ay sa ama siya tumatakbo kapag mayroon siyang problema. Nagkataong ang problema niya ngayon ay tungkol sa puso at matanda na siya para ihingi pa yun ng tulong sa ama. Nahihiya siyang magsalita rito. Akala mo ba hindi ko napapansin ang pananamlay mo nitong mga nakaraang araw? May pag-aalalang sabi ni Mr. Lee sa nakatitig na mukha ng anak. May problema ka, iho, at nakikita ko yun. Maaari mong paglihiman ng iba pero hindi ako. Sabihin mo sa akin kung anong problema mo. Baka makatulong ako. Patuloy ng matanda nang hindi kumibo si Alvin. I can handle this, Dad. There's nothing to worry about. Pagsisinungaling niya at nalilitong nagbaba ng tingin. Mahabang katahimikan ang namagitan sa kanilang mag-ama bago nagpasya siyang magtapat na rito. Nagtataka ko sa sarili ko, Papa. Alam kong hanggang ngayon ay nasa puso ko pa rin si Aileen. Pero ano itong nangyayari sa akin ngayon? Parang hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi ko nakikita o nakakausap man lang si Brescia. Nasanay na ako na sinusundo siya sa pinapasukan niya. Nasanay na akong siya nagluluto at nakakasalo kong kumain sa hapunan. Nasanay na akong inaasikaso niya ang mga pangangailangan ko. At nitong nakaraang mga araw, na nahinto yun sa pagdating ninyo ni Mama. Nagtataka ko kung bakit nalulungkot ako na wala siya sa tabi ko. Bumuntong hininga siya bago nagpatuloy. Si Aileen ang nagmamay-ari ng puso ko, Papa. Hindi ko ito dapat maramdaman kay Brescia. Marahang tinapik-tapik ni Mr. Lee ang balikat ng anak. Alam kong matalino ka at sa panahong ito, dapat mong gamitin ang talino mong iyon, anak. Huwag mong hayaang manaig sa iyo ang kahinaan. Walang ibang maaapektuhan kundi ikaw rin. You should overcome problems, iho, instead of letting it overcome you. Ngayon kung talagang parehong matimbang sa puso mo ang dalawang babae ngayon, one question will settle everything. Sino ba ang nasa tabi mo sa panahon na kailangan mo ng karamay? Sino ba ngayon ang nagmamahal sa'yo? At kung sakasakali ay handang mag-ingat ng pag-ibig mo? Matagal na napatitig si Alvin sa ama. Unti-unting tumimo sa isipan niya ang mga sinabi nito. Nagpatuloy sa pagsasalita ang kanyang papa. Hindi na dapat pang sabihin ko sa'yo kung ano ang dapat mong gawin, Alvin. You're old enough to think by yourself. Marahang pinisil ng ama ang kanyang balikat at pumasok na ito sa loob. Naiwanan si Alvin na kahit paano ay gumana ang loob dahil sa mga sinabi ng ama.
Dumating ang takdang araw ng pag-alis ng mag-asawang Lee. Sumama si Brescia sa paghahatid sa mga ito sa airport. Pagkahatid ay kumain muna sila ni Alvin sa restaurant na pinakamalapit sa airport bago siya ihatid sa boarding house. Inaasahan niyang bago sila maghiwalay ng binata ay babanggit nito ang pag-expect nito sa pagsulpot niya sa bahay nito na dating nakasanayan nila bago dumating ang mga magulang ng lalaki. Ngunit umalis si Alvin na halos kumibudili at obvious ang kapormalan sa mga kilos. Kinabukasan, nagdesisyon si Brescia na hindi na lang pumunta sa bahay ni Alvin. Para ano pa? Para ipagsiksikan niya ang sarili rito gayong halatang hindi na ito interesado sa naging setup nila noon. Siguro ay panahon na upang putulin niya ang kanyang kahibangan. Tutal kitang-kita naman na nakarecover na si Alvin sa pagkawala ni Aileen, kaya na hindi na siya nito kailangan. This time susubukan na talaga niyang ilayo ang loob dito. Subalit isang araw ay nagulat pa siya nang makita si Alvin na naghihintay sa labas ng opisinang pinapasukan niya. Ay, bati sa kanya ng lalaki. Kung kailan naman gusto niya itong iwasan ay saka naman ito nagpakita sa kanya. May hinihintay ka ba rito? Tanong niya na kunwari ay baliwala ang presensya nito. Kahit pa ang totoo ay natutuwa siya na makita si Alvin. Ikaw, susunduin sana kita. Aayaing mag-dinner sa labas. Gusto sana niyang agad na maniwala sa mga narinig, ngunit mahirap din ang magbaka sakali. Para ano? Sa halip ay naitanong niya. Wala lang, para magkaroon tayo ng rason magkausap ng matagal. Matagal na rin tayong hindi nagkikita. Nagsalubong ang kanyang mga kilay dahil sa pagtataka. Tama ba ang naririnig niyang sinasabi ngayon ni Alvin? Subalit bago pa nakasagot si Brescia ay isang lalaki ang dumating. Gwapo rin at matikas ang dating. Mabilis nitong iginiya sa siko ang dalaga patungo sa isang nakaparadang kotse. Tila hindi alintana ang presensya ni Alvin. Sorry, Brescia, sabi ng lalaki. May pahabol na bilin pa si boss. Thank you for waiting. Napahinuhod na lamang siya. Mabuti ngang isipin ni Alvin na naituon na niya ang atensyon sa iba para umuiwas na ito sa kanya. Sa gayon ay mapadali para sa kanya ang lahat. Nakadama ng matinding panibigho si Alvin nang makita ang dumating, lalo pa nang sumama rito si Brescia pasakay sa kotse. Ngunit alam din nito na hindi nito lubos na masisisi ang dalaga kung ibaling na nito sa iba ang atensyon. Matagal na panahon na rin nagtiis sa kanya si Brescia. Pagabag ang kalooban ni Alvin ng gabing iyon, pinasyalan niya ang kaibigang si Jan upang mapaghingahan ng sama ng loob. Pare, ano bang problema? Wala sa oras ay sumusugod ka. Maghahating gabi na halos. Simulang tanong ni Jan matapos siyang papasukin sa loob ng bahay nito. Humugot ng isang malalim na buntong hininga, nag-ipon ng lakas ng loob at saka nagsalita.
Hindi ko maintindihan ang sarili ko dyan. Parang nasaktan ako nang makita kong may naghatid na ibang lalaki kay Brescia pauwi. Kilala rin ni John si Brescia. Alam din ito na ang tinutukoy ni Alvin ay ang kaibigan ni Aileen. Kung may maghatid na lalaki, so what? Anong problema ron? Paano kung manliligaw pala? At kung gayon nga, paano kung magustuhan niya? Iyon ang problema. So what kung magustuhan? Ikaw na rin ang nagsabi nun na wala namang boyfriend si Brescia. Kaya natural lang na, shit dyan, Maria ang putol niya. Hindi mo ako naiintindihan. Napakunot na si John. Ano ba talaga ang ibig mong sabihin? Hindi ko alam. Shit talaga. Naihilamos niya ang mga kamay sa mukha. Napatulala si John. Tapos ay unti-unting napangisi. That means only one thing, pare. Hinintay niya ang susunod nitong sasabihin. Nagsiselos ka. Halos hindi makapaniwala si Alvin sa narinig. Sabado ng gabi nang dumating si Alvin sa boarding house, ang sabi ni Mang Doro, maaga pa lamang ay umalis na si Brescia. Hindi sinabi kung saan pupunta. Pero nagbilin na gabi na darating. 8:00 na noon ng gabi kaya nagpasya si Alvin na maghintay na lamang. Pinapasok at dinulutan naman siya ng pampalamig ng mag-asawang may-ari ng boarding house. Ngunit hindi nakaligtas sa kanya ang pagbubulungan ng mga ito. Mailap din ang mga mata ng matatanda na pandalas ng sulyap sa itaas. Nang mahagip ng mga mata ni Alvin ang biglang pagsara ng pinto sa kwarto ni Brescia, nakitang-kita niya mula sa kinauupuan. Ang alam niya ay wala ng ibang tenant sa boarding house na yun. Mukhang si Brescia ho itong nakita ko sa taas. Akala ko ho ba ay wala siya? Panghuhuli ni Alvin. Ang hindi pagsagot ng mag-asawa ay nagkumpirma sa hinala ng binata na naroon lamang sa kwarto si Brescia. Hindi naman siya pinigilan ng mga ito nang magsimula siyang humakbang paakyat sa hagdan. Sino yan? Tanong ni Brescia nang marinig ang mga katok sa labas ng pinto sa kanyang silid. Si Alvin to Brescia. Buksan mo tong pinto. Katahimikan. Maya-maya ay bumukas ang pinto. Hindi na kailangan pang anyayahan. Pumasok na si Alvin. Agad na umupo sa gilid ng kama ni Brescia. Ano't naparito ka pa, Alvin? Hindi ba dapat ikatuwa mo na tumigil na ako sa pagsusumiksik ng sarili ko sa iyo na hindi na kita ginagambala pa? Ano bang pinagsasasabi mo at bakit mo ko pinagtataguan? Ganting tanong ni Alvin. Hindi siya kumibo. Sa loob ng ilang sandali ay nanatili lamang silang tahimik. Bakit ka nagkakaganito ngayon, Brescia? Napapitlag pa siya ng itaas ni Alvin ang baba niya at pinagmasdan ang kanyang mukha. Ni hindi niya namalayan ang paglabi nito. Unti-unting nangilid ang luha sa kanyang mga mata. Hindi niya napigilan na tumulo ang mga yun. Niyakap siya ni Alvin at hinadkang sa noo. Hindi na siya nagtangkang kumawala pa. Matagal kitang hinihintay na magpunta sa bahay. Ngunit nabigo ako. Nang hindi na ako makatatagal ay nagdesisyon akong ako na magtungo rito. Tapos ay pagtataguan mo lang ako. Ano ba ang problema? Baka makatulong ako kung ano man yan. Paano ba sasabihin ni Brescia na si Alvin mismo ang pinoproblema niya?
Napapansin kasi niya na sa pagdaan ng mga araw ay lalo lamang lumalalim ang nararamdaman niya para sa lalaki. Nang tumigil siya sa pag-iyak ay kinulong ni Alvin ang mga palad ng mukha niya at matiim na tinitigan siya. Stay in my house permanently, Brescia. Let's keep each other's company. Mukhang hindi ka na masayang nag-iisa sa bahay mo. Kung paano hindi na rin ako masayang nag-iisa sa buhay ko. Get your own maid, Alvin. Ayoko nang magpakatulong sa'yo. Pagkasabi niya na inilayo niya ang mukha sa pagkakakulong nito. Napatunganga si Alvin sa sinabi niya. Ano kamo? Ayoko nang magpakatulong sa'yo. At sino ang nagsabi sa iyong katulong ang tingin ko sa'yo? Masyado ka naman yatang maganda at sexy para maging katulong ko lang. Oo nga naman, walang ibang may kasalanan kundi ako. Dahil ako ang nagpresenta sa iyong Stop that bullshit, Brescia. Hindi tayo kailangan mag-away. Si Alvin naman ang pumutol ng sinasabi niya. I admit it's been like hell to me sa mga araw na hindi na kita nakakasama sa buhay ko. I want your company so badly, Brescia. Sabihin mong ganun din ang nararamdaman mo. Saglit lang na natulala si Brescia. Utos ng puso ay sinabi niya, I want to be with you, Alvin. Then move into my house right now. What? Nagulat siya sa biglaang desisyon niya. Yes, move into my house. Ganun lang, move into your house. We're not even married. Don't worry. We'll make the necessary preparations. I'll marry you. Hindi ako nag-propose ng kasal sa kahit kaninong babae, Brescia. Not even to Eileen. So you better think about it. Alvin, kapag hindi mo mahal ang isang tao, there's no point in marrying her. Hindi ako naniniwalang pag-ibig lang ang pwedeng maging dahilan para magpakasal ang dalawang tao at maging matagumpay ang kasal na iyon, Brescia. Are you crazy, Alvin? O baka naman gusto mo lang buhayin sa katauhan ko si Eileen. Kung gusto ko lang buhayin sa katauhan mo si Eileen, ay hindi na kita kailangang pakasalan pa, Brescia. I could have you anytime if I wanted to. As I have said, hindi ko naman inalok si Eileen ng kasal noon. That makes you special. That makes you special? Diretsuhin mo na ako, Alvin. Ano ang motibo mo sa pag-aalok mo ng kasal sa akin? Well, you sinasanay na akong nasa bahay ka. Sa 2 linggong nasa bahay sina Papa at Mama ay naramdaman ko ang absent mo sa buhay ko. Besides, how could I refuse my mother who wants so much to marry you? Ganun lang. May dapat pa bang maging ibang dahilan? Kailangan pa bang sabihin ko sa iyong gusto kita? I admit I have liked you all along, Brescia. At mas natutunan ko lang napansin ang damdamin yun nang mawala si Eileen. Like lang ba? Hindi love. May panlulumong napasaisip si Brescia. Stop dreaming, Brescia. Mabuti nga'y may puwang ka sa puso ni Alvin kahit paano. Di ba't yan naman ang inaasam-asam mo? Buwelta ng kabilang bahagi ng isip niya. I'm now ready to start a family, Brescia. Paano kung hindi tayo magkasundo? Magkakasundo tayo. Sa loob ng 4 na taon nating pagkikilala, ay tiyak na natin sa isa't isa na magkakasundo tayo. Hindi ganoon kadali ang magpakasal, Alvin. Baka nabibigla ka lang.
I know what I'm saying. Kung companionship lang ang kailangan mo, Alvin, I'm willing to give it to you. Call it companionship, pero gusto kitang pakasalan. Pagdiri nito. Para may mag-asikaso sa'yo, para may makasama ka sa gagawin mo, para may makatabi ka sa kama. Ang nalunos sa bibig niya bago pa niya napigil ang sarili. Bigla ang pagpukol sa kanya ni Alvin ng isang masamang tingin. Obvious na hindi nito nagustuhan ang huling sinabi niya. Don't you realize I'm trying to get a reputable wife? We could be happy together. Kung magpapakasal tayo ng walang pag-ibig, malabong maging masaya tayo, aniya. Unaware na paulit-ulit na lang ang mga sinasabi niya. Alam mo sa sarili mo na masaya ka kapag magkasama tayo. At ganun din ako. Love is something, yes, but definitely it's not everything to make someone happy. Ewan ba ni Brescia kung bakit siya nag-aalinlangang tanggapin ang alok ni Alvin, gayong sa ganitong pagkakataon ang pinakaaasam-asam niya. Pero hindi niya inaasahan na mag-aalok ito ng kasal ng gayon-gayon lang. Napakasarap isipin na pakakasalan siya ni Alvin. Pero mas masarap isipin kung gagawin nito yun dahil sa pag-ibig. Hindi dahil gusto ng mama nito na gusto nitong magsimula ng isang pamilya. Gusto niya na kung sakaling pakakasalan siya ni Alvin ay dahil isa lang ang dahilan nito, na iniibig na siya nito. Nakalaan siyang maghintay. Nakalaan siyang gawin ang lahat hanggang sa ibigin din siya nito. Pero hindi yata siya nakahandang pakasal sa isang lalaking alam niyang hindi naman siya iniibig. Sorry, Alvin, the answer is really no. Bumuntong hininga si Alvin at walang sabi-sabing lumabas ng silid.